Yan guys, ang aking mga apoy, no? Apo ko sa pamangkin, nagsisitulong ng gawain ko guys. Sisipag, oh. Gumagawa ng bilo-bilo guys. Ah. Tinatakpan mo si kuya, video eh. Pogi naman, tinatakpan mo. Huwag mong takpan si kuya. Ayan guys, oh. Ang gagaling nila, oh. Tapos ang para sa kanila guys, ano lang yan, merienda lang yan. Hindi pa nga nakapaghubad ng uniform guys. Ayan, gagaling nila. Yan, kompleto yan guys. Saging na hinog guys, saba. Ito guys yung mga ano, mga nakababad na guys. Ang bilo-bilo guys. Ginataan bilo-bilo.
Trabaho mo yan, tita?
Hmm? Ano sa'yo, be? Ah, wala. Chismosa ka naman. Sipag. Sana all, ganyan sila. Hanggang sa muli po guys, pag nagustuhan ng aking video, pasubscribe na lang po. Hanggang sa muli.